Ah, magandang hapon, ako po si Edsam San Juan. As loft name ko po ay Saint John Loft ng Lucena City. Welcome po kayo sa aking munting loft lang. Bali, nag-start po ako ano na, mga kagilagitnaan ng twenty twenty-one, pag twenty twenty-two.
Hmm.
Bilang po kasi ano eh, nag, pero nag-ibon ako, ano na po siya nung mga two thousand nineteen. Pero ang inaalagaan ko ay yung mga English Carrier, fancy, lahat ng fancy nandito lahat yun eh.
Hmm.
Yun ang nahiligan ko. Oh, English Carrier, mga yung malalaking, tawag dun yung, oh, ganun lang.
Idol. Mga homer po.
Tapos yung mga cough, yung maliliit ang tuka, yung may ano dito, yun ang ginahiligan ko.
Opo.
Tapos, nagkarera talaga ako two thousand twenty-two na.
Hmm.
Mga kalagitnaan two thousand twenty-one kasi ano yun eh, yung unang sangat ko, hindi agad ako na sinerte.
Opo.
Yung pangalawang ano ko, sunod oh.
Pangalawang na season po.
Ay, hindi naman yung parang S D R kasi yun eh, tapos nung summer, magkasunod, di ba, December ang S D R, tapos pagka April, doon ako nanalo na.
Ayun. Opo. Summer na.
Oh. Ay ako po ay marami ako, may mga bloodline dito na yung common ka talaga dito na nagpapanalo, yung one fifty line ko, yung sinasabi kong one fifty line.
<laughs>
Ay nabili ko po siya sa bata kasi ano siya, burga, nandito naman siya. Eh burga yung ilong niya, tapos two thousand fifteen pa siya. Kaya nabili ko yung sa bata ng one fifty lang.
Mhm.
Kasi binibinta nila sa pet shop ng fifty pesos lang eh. Oh, isang daan, hindi pa na binibili kasi tinatawaran lang ng fifty pesos. Dinala dito sa akin. Sabi ko, sige, akin na yan, bibilhin ko ng one fifty.
<laughs>
Nung nalaman ko na, sabi, binibili nga lang doon ng fifty daw, hindi pa nila binigay. Binayaran ko ng one fifty at type ko kasi burga nga.
Borga, opo.
Kaya naging, tinawag ko siya na one fifty line kasi ayoko rin magbigay ng bloodline kasi di ko naman alam eh, talaga eh.
Opo.
Hindi ko alam. Talagang sabi ko, nung may nagtatanong sa akin anong bloodline, sabi ko one fifty line lang kasi totoo naman one fifty lang ang bili ko.
Opo. Oo, opo.
Yun na nagpapanalo sa akin dito.
Ayun.
Yun, nabili ko ng two hundred. Sa bata lang din.
<laughs>
Eh, kumring lang yun eh. Di ko alam kung anong ano nun. Di, two hundred. Kaya pag nagtanong, na, namatay na yun eh. Namatay.
Ah, namatay.
Namatay yung hin. Gawa nung napabayaan nung, nung nag-alaga dito. Oh, nandito, nandito po, mayroon dito.
Ayan na po.
Ito, ito mayroon dito mga stock. Tapos ito yung C one fifty line. Nandito naman siya. Tapos yung nanalo ko nandyan.
Opo.
Tapos, ano, yung may nananalo din ako na yung mga Taiwan, nagsusop, nagpaparte ng super set. Minsan, oh, ano naman, yung parang, marami ditong nanalo talaga yung C one fifty line.
one fifty.
Ito, na pinapaikot-ikot ko siya sa ibang hin. Kung saan, kasi nawala na nga yung pares niya eh.
Ayun. Opo.
Pinapaikot-ikot ko na lang siya kung saan siya hiyang. Ito po yung original na one fifty line. Ito yung nabili ko sa bata.
Ganda no, idol.
Ay, kumring lang naman siya pero nag-produce siya ng maganda eh. Kaya nandito na siya. Breeder talaga siya na.
Base breeder, no?
Uh,
Gandang ibon.
Nabili ko lang to sa bata na one fifty. Ang type ko talaga dito kasi burga lang siya.
Saka malaking ibon na no, idol. Ang gandang ibon.
Oo, malaki siya. Parang yung hipo pa lang, parang parang maganda siya. Hindi ko lang alam kung anong bloodline nito. Gawa ng ilong niya.
Oo.
Kasi nung nabili ko to, hindi pa ako nagkakarera.
<laughs> Ganon.
Oo, oh, doon na. Sabi ko eh, parang ang ganda na nililipad ng ibon nito. Pero hindi pa ako marunong kasi, ano eh, first time ko nga maglipad nun eh.
Opo.
Nung nanalo na siya, yung anak nito, andito naman, doon na yung mga anak nito. Pero pang, pang, parang tatlong ibon na ang sanang nananalo nito eh. Yung mga anak nito. Yung isa, hindi lang sinwerte, nawala din sa Masbate. Pero nasa ranking na rin yun.
Nasa
Nawala lang. Yung kapatid mismo yun ni one fifty, hin yun. Ito, kaktoy nandito eh.
galing.
Kaya pag may nagtatanong sa akin, anong bloodline nito? Sabi ko eh, one fifty lang kasi one fifty, one fifty lang kasi one fifty lang bili ko talaga eh.
<laughs>
Kasi yung hin naman na ginamit ko dito, wari ko ito yung matapang ang dugo kasi yung hin na yon, madami akong pinaris dun na kak, hindi kumakana.
Hindi kumakana. So sa kanya lang talaga.
Oo, yung dito, dito, dito siya. Wari ko ito yung dugo, ito yung matapang.
Ayun, so siya ta. Dugo na magaling, ano.
Oo.
Napakagandang ibon.
Ito yung nanalo na, na one fifty line din.
one fifty line, ayan.
Ito na yung start ko nung, ito yung unang nanalo ko. Ito siya.
<laughs> Ito na yung ano.
Ito yung parang nagpalakas ng loob ko na kumarera. Oh, hindi man siya sabihin na, ito kasi dumulo talaga ito, pero yung kapatid nito ay nawala nga nung Tacloban, pero nag-lap champion siya ng Calbayog.
Talagang galing ano.
Oh, talagang nalayo, nalayo, bisa sa dulo kinakapos lang.
Mm. Ang galing ano.
Kasi ang anak, ang na-produce nito, ito, nag, ito, second overall siya nung All Quezon Combine. Ito na yun, yung malaking trophy.
Mm.
Tapos ito dun sa Isilipio.
Oh.
Tapos yung, kap-, yung kapatid niya naman, nag third overall din yun ng Y B. Yun nga hindi ko kinukuha, nakuha pa yung trophy, hindi pa.
Supported.
Pero meron pa ako dito mga bloodline din na tinitesting pero hindi pa na ano, mga subok pa ngayon. Oh, breeder na siya pero ngayon hindi ko siya sinalang kasi parang nananamlay siya pag nandito siya sa breeding cage.
Cages po.
Kaya ginagawa ko, dun lang siya para pinaka-design ko na lang siya dun.
Kaya po.
Pero hindi ko na siya kakarera, talagang nandun lang sa flyer oh.
Nandito lang po siya sa flyer.
Kasi naisip ko eh, parang ganda kasi tingnan eh.
<laughs>
Baka, baka itong parating na rin, uh, palabas na rin, baka gamitin ko ito kasi yung ganda na ng kondisyon.
Opo, ang ganda lang.
Pero sa ngayon, di ko siya ginamit ito pang S D R. Kasi nandito naman yung tatay niya eh. Yung may bibigay ko lang tip dun sa mga baguhan, ano, tawag dyan, yung una talaga dapat, ano talaga, yung hilig nila yung pag-iibon.
Hilig. Kasi meron kasi minsan nagkakalapati lang dahil na nalalakihan sa premyo, pero hindi naman talaga nila hilig.
Opo. Hilig, opo.
Yun ang hindi, parang hindi yun magtatagal kasi hindi niya hilig. Na, na, nag, natuwa lang siya kasi malaki yung premyo kaya siya nagkalapati.
Opo, nag, nag ano lang.
Uh, tapos yung dun naman sa ano, sa magandang gawin nila una, bumili talaga sila dun sa mga mga kakilala nila, yung mga talagang nananalo na bloodline.
Bloodline.
Kung gusto talaga nila, mag-invest sila para para ano, para kung sa ano malapit na sila dun sa panalo.
Panalo.
Kasi kung kung mag ano pa sila, mag-experiment pa ng ibang bloodline, matatagalan pa kasi doon na sila sa ano, sa mga kakilala nila, yung mga oh, yung mga yung mga pagkakatiwalaan.
Tama, tama. Lihiti mo na talaga. Opo.
Doon din sila lumapit. Tapos kung sa ano naman, kung sa pinipresyuhan sila, ay pag sa tingin mo tama ang presyo naman, kahit medyo mataas, wag mo nang baratin.
Baratin, no?
Kasi ang fancier naman, matagal nila dinevelop yung bloodline.
Opo.
Tapos ikaw, rerekta ka lang dun, kukuha ka ng champion line, tapos gusto mo, mura.
Mura.
Wag ganun kasi eh, namuhunan din yung fancier. Ang tagal, ang tagal nilang dinevelop, naghanggang mag-champion, tapos rerekta ka doon, tapos gusto mo babaratin mo pa.
Opo, totoo. Opo, opo.
Huwag ganun kasi parang hindi rin yung kakana.
Wag.
Kaya yun ang gawin nila, yung pag maganda ng presyo, bilhin na nila para medyo malapit na sila sa panalo.
Opo.
Kasi, pero kahit naman sabihin na champion line yung ibon, wag din nilang sasabihin na mananalo talaga yan.
Opo.
Doon papasok yung sistema. Dapat, tatlo kasi yan eh, dapat bloodline, sistema, tapos swerte.
Swerte, yun.
Kaya pag, pag binarat mo yan, ay parang lalayo ang swerte sa'yo. Kasi eh, kinuha mo nga yung ibon, napapunta nga sa'yo, pero yung, nabil, yung binilhan mo naman, hindi bukal yung loob na nag, nagbigay.
Ah, tama.
Baka bininta niya lang kasi nagipit.
Opo.
Kaya nagpa, nag, nag-out ng konti para may gagamitin. Tapos binarat mo naman, di yung swerte, parang wala din.
Opo. Lalo na. Oo.
Parang bumili ka lang din ng kahit yung mga ganun, mga tukod. Kahit sikat yung may-ari, hindi pa rin niyang kakana kasi mali, mali yung una mong pinasok eh, yung na, doon kasi.
Oo. Opo. Oo. Makunat sa panalo, ano.
Oh, parang kasi tatlo talaga dapat, hindi lang na magaling ka o magaling ang ibon, dapat konting swerte din.
Swerte, oo, tama.
Kasi minsan kahit nasa ranking ka na, tapos pagdating sa duluhan, last lap, doon ka pa nadadali, nawawala.
Oo, nawawala, oo.
Kaya yun ang kinakapos sa swerte, yung ganon. Pero depende pa rin sa ano, yun lang mabibigay kong tips. Kung gusto talaga, lumapit sa mga lehitimong fancier, yung mapapagkatiwalaan.
Opo.
Tapos kung sa tingin mo tama ang presyo, kahit medyo mataas, pero pasok naman sa budget mo, okay na yon.
Baya, oh, bayaran na, ano.
O, kasi matagal din ng fancier yun inano eh, dinivelop.
Dinevelop yun, oo, tama.
Oo, yun lang mabibigay kong tips sa mga baguhan.
Opo.
Ano lang, yung sa breeder, sa breeding naman, yung normal lang, yung porga, tapos flashing, tapos konting mga, yung mga gamot na herbal.
Opo. Ah, herbal po talaga.
Uh, tapos hindi naman ako masyado masilang, basta sa tingin kong napurga ko na, tapos maganda na yung hipo, fights na yun kasi eh, mahirap din pag sobra naman ng gamot.
Yun na po yun. Opo. Opo, tama. Na,
Basta sakit, sa tingin kong pasok na sa panlasa ko kung ibon, yung pwede na to.
opo.
Basta medyo okay na yung kang hipo. Wag lang yung maghahawakan mo na ang payat, lugon, tapos sa bibreed mo, pero marami nang napasok mong gamot.
<laughs>
Hindi.
Pangit po yun.
Na, hipuin mo, tapos sa tingin mong pasok na, pwede na yun.
Hmm.
Sa akin lang yun, sa akin.
Opo.
Pero yung sa iba, bahala sila, kanya-kanya naman.
Depende pa rin po sa sistema.
Sa, uh, depende.
Ayan. So,
Yung ano, yung pagbago pa lang, yun, viewing-viewing muna, tapos pa, habang bata pa sila, minsan minawandiit ko lang din para pumasok.
opo.
Pumasok mga isang linggo, dalawang linggo, ganun. Kasi dito kasi yung loop ko dati, eh, may, may medyo may, nagreklamo.
Opo.
Eh, ito na lang yung loop ko ngayon. Dito na, nanalo naman ito. Ito na siya, nanalo naman. Ito, ito.
Iba na ata. Nanalo pa rin po, ano?
Itong loop lang. Oo. Kaya minsan sa sistema talaga. Tapos, sa ano naman, sa pagtitraining naman, minsan nagtutos din. Kailangan kasi din minsan ng ibon.
Hmm.
Pero pagdating na ng medyo malayo na, sa tingin ko, ano na, yung medyo kailangan na rin ng pahinga ng ibon. Mga minsan, Biyernes or Huwebes. Pwede naman itos, pero hindi lang yung kalayuan.
Kala.
Malayo na pagpag na. Pero pag medyo malapit pa naman, pwede naman batak-batakin pang ibon eh. Yung sa isang linggo, tatlo, tatlo, apat na hatos.
Hmm.
Basta wag lang yung sobrang layo.
Hmm.
Para medyo ma, maba, masanay na. Tapos mapili mo na kung sino ang ano. Kasi sa, kahit sa, sa palagay mo sa sampung ibon mo, sigurado ako kahit magandang pagka-breed niyan, may bibigay pa rin dyan hanggang derby.
Opo. Hmm.
Palagay mo na lang ng mga fifty percent dyan, sigurado mawawala na.
Mawawala, oo.
Kahit sabihin pa maganda ang bloodline, maganda ang hipo, di mawawala yan kasi sa dami ng smash, aksidente.
Oo.
Para medyo maano mo na, habang lumalayo, medyo napipili mo na kung sino ang parang matikas.
Matikas, oo.
Kasi kung sa malayo mo na gagawin yung ganun na medyo mahirap ang papahirapan mo ng konti, ang layo na, talagang medyo bibigay ang ibon, di makakauwi.
Tama, tama po talaga.
Yung mga ano pa lang, mga kalagitna, mga forty to fifty kilometers, patakin mo na.
Opo.
Habang malapit pa, alam mo naman na babalik o uwi yun eh. Pero para makitaan mo na kung sino may potential talaga sa kanila. Kasi hindi naman mapiperfect yun eh.
Ah, kung sino yung mahusay, oo, to, tama po.
Hindi mo mapiperfect yun kahit sabihin na magaganda lahat. May bibigay doon.
May
Yung ano lang, yung ordinary lang na mga flyer mix na. Tapos minsan nagdadagdag din ako nung ano, nung platinum.
Mga sampung kilo na flyer mix, tapos lalagyan ko lang ng konting platinum para medyo ano sa, pat, sa taba nila. Tapos sap, yun lang.
Yun lang po.
Yun lang ang dinadagdag ko. Di naman ako masyadong masilat, wala namang pambili ng mga mamahaling ano. Oo nga, eh, dito lang sa gilid-gilid.
Oo.
Iniisip ko naman eh, basta malakas kumain ng ibon, yun na yun.
Opo.
Eh, oo, wala na yung magagawa kahit pasabihin magandang pakain mo eh, kung kinukulang talaga sa swerte.
Healthy, no? Opo. Oo. Wala din po.
Kahit sa training, malal-, malalas pag nawala na yan, maano na yan. Makikitaan mo na naman yan eh. Kahit minsan meron din ibon na sa una mahina, ganun. Basta ano lang, basta pare-pareho dapat wala, walang ano, wala siyang, o wala, wala akong papaborito sa kanila kasi minsan yung pinapaborito mo pa, siya pa yung unang bumibigay.
Favoritism. Mawawala. Opo.
O kung sa tingin mong mabilis siya, tapos papaboritohin mo na kasi mabilis, palagi nauuna sa training, wala, wala, walang ganun.
Opo. Training.
Kasi pare-pareho yan, pare-parehong kain, pare-parehong gamot, kung may gamot man.
Walang ganun. Oo.
Kasi mahirap yung may pinapaborito, pinapaborito kasi yung pa yung una nawawala.
Oh, wala.
<laughs> Madidismaya ka na.
Madidismay.
Ay, oh, ako naman ay, oh, willing naman ako mag-out.
Opo.
Pero kahit sa mga tropa ko eh, wala nang, libre lang. Sige, okay lang sa akin.
<laughs>
Kasi iniisip ko naman eh, ako naglilibang lang. Pero doon sa iba naman, ay pag may usap kasi, tapos parang namamahalan na agad, di ko na yun ini-entertain.
Oo.
Kasi minsan pinakamataas na, mura pa yun. Minsan nagbi-, nagpipresyo na. Eh, ako pa nahihiya, magpipresyo ako ng mga isang libo.
Opo.
Nahihiya pa ako noon.
<laughs> Mababa na.
Kaya, med-, oh, kaya minsan, minsan pag may nagchat-chat na alam ko parang alanganin, hindi ko na ini-entertain.
Oo.
Ibibigay ko na lang sa iba kung, kung may gustong mga tropa, sa inyo na, eh, testing mo.
Oo.
Kaysa naman yung parang inihingi na yung ibon, kawawa.
Oo. Kawawa, oo.
Pagpalaki pa lang ng ibon, mula inakay, pitong buwan, tapos breeding, isang bisa isang taon ng ibon, tapos bibinta mo lang ng may presyo mo na isang libo, eh, gusto pa, tawaran pa ng napakababa.
Oo.
Ay, yung patoka pa lang, kung kikwentahin, lampas pa dun sa tawad.
Lampas pa doon sa tawa daw.
Yung ibon libre na, yung patoka na lang, dun na lang sa patoka, mula, mula pagkainakay hanggang naging breeder age siya.
Makabawi na lang ano. Oo, makabawi na lang ano, idol.
Oo. Kaya minsan, hindi na rin ako nag-ano, pag may nagchat-chat na bibili, hindi na lang ako nag-entertain.
Oo.
Kung interesado, punta sa bahay, pi, to-, turo mo kung anong gusto mo, yun na yun.
P M P M na lang. Oo.
<laughs>
<laughs> So ayan, kung Ah, so ayan, kung, kung gusto niyo nga mag-inquire kay Sir uh, Edsam San Juan, eh pwede niyo siyang kontakin sa kanyang F B page. So bale ayan, naka-flash sa screen yung kanyang Facebook page. So bale idol, may isa shoutout po ba kayo?
Ah, shoutout ko lang yung mga tropa dito sa Lucena, yung magkakalapati sa Silipio, Silipio members, mga tropa natin dyan.
Tapos yun, si Idol Camacho.
Ayun.
Siya yung nag-refer sa akin eh. Sabi ko, bakit hindi muna siya?
<laughs>
<laughs> Bakit ako nire-refer? Tapos yun, si Idol, ano, yung inano mo rin, si Idol Loyola, Jerome.
Opo, si Jerome Loyola.
Nag-blood, kumuha din ako sa kanya ng bloodline eh.
Ah, ayun.
Tsaka yung, si, yung sa Isilipio, yung mga tropa natin dyan.
Ayun, so shoutout po sa inyo mga kalapatids. Ayan. So idol, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin sa inyo dito sa inyong loft. Ah, hopefully sa mga susunod pang season, eh sigurado maghahakot na naman ng ng panalo itong mga bloodlines yung hawak dito. And eh, sigurado maiba-vlog uli namin kayo. Ah, ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na akin ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids. See you next video. Paalam.